Eman Pacquiao's emotional reunion with his father Manny Pacquiao. After 10 long years, madamdamin at puno ng emosyon ang naging panayam ni Emmanuel Joseph Eman Bacosa Pacquiao kay Jessica Soho sa programang Kapuso Mo, Jessica Soho, KMJS. Matapos niyang ibahagi ang kwento ng kanilang muling pagkikita ng ama, ang pambansang kamao at boxing legend na si Manny Pacquiao. Matapos ang 10 taon na pagkawalay, si Eman ay anak ni Manny sa dating kasintahan nitong si Joanna Rose Bacosa na nakarelasyon ng boxing champ noong 2003. Ipinanganak si Eman noong 2 ng Enero, 2004, at lumaki sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang ina. The long-awaited reunion. Sa panayam na ipinalabas noong Linggo, Nobyembre 9, 2025, detalyado at taus-puso ang naging pagbabahagi ni Eman tungkol sa sandaling muling nagkaharap sila ng kanyang ama, matapos ang isang dekadang hindi pagkikita. "Noong 2022, bumisita po kami kay Daddy," kwento ni Eman. "Pinapasok po kami, tapos niyakap po ako ni Daddy ng mahigpit. Sabi niya, 'Namiss kita, matagal kitang hindi nakita.'" Hindi naitago ni Eman ang emosyon nang maalala ang tagpong iyon. "Pinipigilan ko po ang luha ko. Sobrang saya ko na makita ko siya ulit. Hanggang ngayon, hindi ko makalimutan yung moment na iyon kasi 10 taon kaming hindi nagkita. Dad, gusto ko pong magboxing." Sa kanilang pag-uusap, ibinahagi ni Eman kay Manny ang kanyang pangarap na sundan ang yapak ng ama sa larangan ng boxing. "Sinabi ko po sa kanya, 'Dad, plano ko po magboxing,' ani Eman. Ngunit sagot daw ni Manny, "Anak, mahirap magboxing. Mag-aral ka na lang, papuntahin na lang kita sa Amerika." Ngunit hindi natinag ang binata. "Sabi ko po sa kanya, 'Dad, passion ko po talaga ang boxing.'" Mula noon, nagsimula ang bagong kabanata sa buhay ni Eman, hindi lang bilang anak ni Manny Pacquiao, kundi bilang isang boksingerong gustong magtagumpay sa sarili niyang pangalan, acknowledged at last. Isa sa mga pinakamahalagang sandali sa buhay ni Eman ay nang pirmahan ni Manny Pacquiao ang dokumentong nagpapatunay na kinikilala niya si Eman bilang kanyang lehitimong anak. "Tapos pinirmahan po niya yung dokumento," ani Eman. "Gawin kitang Pacquiao para mabilis ang pag-angat mo sa boxing." Parang bumawi po siya sa akin, pumasok po ako ng kwarto at umiyak. Sabi ko, 'Thank you, Lord." Sa pagkakataong iyon, nagkaroon sila ng heart-to-heart talk ng kanyang ama. Humingi po siya ng tawad sa akin. Pinatawad ko rin siya. Sabi ko po sa kanya, "Dad, naiintindihan ko po ang sitwasyon ninyo. Ang importante, nandyan na kayo at sinusuportahan niyo ako." The pain behind the name. Sa kabila ng kilalang apelyido, hindi naging madali ang buhay ni Eman. "Hindi po talaga madali. Tiniis ko po yung gutom, hirap, financial problems," sabi niya.
Sinusuportahan naman po from time to time, pero hindi po araw-araw. Dagdag pa niya, naging biktima rin siya ng bullying. Lagi akong tinitukso. Sinasabihan ng masasakit dahil anak ako ni Manny Pacquiao, pero hindi niya ako kinikilala noon. Noon, Bacosa ang ginagamit niyang apelyido. Hindi pa siya lehitimong Pacquiao. Nung bata ako, naiinggit ako sa mga kaklase ko kapag Father's Day. Lagi kong hinihiling kay Lord, sana makasama ko man lang siya kahit isang araw. Growing up in Japan, lumaki si Eman sa Japan, kasama ang kanyang ina at mga kapatid. Ang ina niyang si Joanna Bacosa ay nagtrabaho roon bago siya tuluyang umuwi sa Pilipinas. Nakilala ni Joanna sa Japan ang asawa niyang si Sultan Ramir Dino na naging ama-ama ni Eman. Siya po ang tumulong sa akin at nagpalakas ng loob ko na ipagpatuloy ang boxing, sabi ni Eman. Dahil dito, mahusay magsalita at magsulat si Eman sa wikang Hapon. Bukod sa boxing, mahilig din siya sa musika, marunong siyang tumugtog ng gitara, drums at piano. Kapag hindi ako nag-e-ensayo sa boxing, nagmo-music ako. Nakakakalma po, anya. Joanna Bacosa speaks, I moved on. Ang kanyang ina, si Joanna Bacosa, ay isa ng pastora ngayon sa Antipas, North Cotabato, sa panayam ng KMJS. Tahimik ngunit matatag ang kanyang mga pahayag. Natutuwa ako para sa anak ko, ani Joanna. Pero kinakabahan din ako. Hindi ko alam kung ano ang magiging resulta ng interview na ito. Dagdag niya, ayoko na pong magka-issue kasi minsan kahit wala naman pinapaaway pa ng mga tao. Ang intention ko ay para sa kabutihan ng anak ko. Tungkol sa past, naka-move on na po ako. Tinawag pa rin niyang Sir Manny at Ma'am Jinky ang mag-asawang Pacquiao, palatandaan ng respeto at pagpapatawad, Eman's message. Hindi ako si Manny, ako si Eman. Sa panayam, nilinaw ni Eman na hindi niya ginagamit ang apelyido ng kanyang ama para sumikat. Hindi ako nagpapadala sa pangalan. At the end of the day, hindi ako si Manny Pacquiao. Ako si Eman Bacosa Pacquiao, giit niya. Kapag nagbo-boxing ako, parang nabibigyan ng kahulugan ang buhay ko at ng mama ko. Naipapakita ko sa mundo na mabuting tao siya. Pinalaki niya ako ng may takot sa Diyos at may mabuting puso. Ayon kay Eman, maayos naman ang kanyang relasyon kay Jinky Pacquiao, asawa ni Manny. Maayos po kami ni Tita, paminsan-minsan nag-uusap kami, ani Eman, the Piolo Pacquiao. Moment, bukod sa kanyang boxing career, napag-usapan din ang viral na bansag sa kanya, Piolo Pacquiao. Marami ang nakapansin ng pagkakahawig niya kay aktor Piolo Pascual, kaya gumawa ng paraan ang KMJS team para magtagpo sila. Sa kanilang pagkikita, sabay na natawa at nagkamustahan ang dalawa.
"Magkasing pogi nga pala tayo," biro ni Piolo kay Eman. Ang eksenang iyon ay nagbigay ng gaan sa tono ng interview matapos ang mga mabibigat na emosyon. Beyond the Ring, a message of forgiveness and faith. Sa dulo ng panayam, ipinakita ni Eman hindi lamang ang mukha ng isang batang boksingero, kundi ng isang anak na marunong umunawa, magpatawad, at magmahal. Ang kanilang reunion ay hindi lamang tungkol sa dugo, kundi tungkol sa pagpapatawad, pananampalataya, at pag-asa, mga temang malalim na nakaugat sa bawat Pilipinong pamilya. "Ngayon, masaya na ako," sabi ni Eman. "Masaya ako na nakilala ko ulit si Daddy. Sana magpatuloy po kaming magkaayos at suportahan niya ako sa laban ko, sa ring at sa buhay." A father, a son, and a new beginning. Sa kabila ng mga kontrobersya, malinaw na kapwa handang magsimula ng bagong yugto sina Manny at Eman. Sa huli, ang kwento nila ay hindi lang kwento ng isang boxing legend at ng kanyang anak. Ito ay kwento ng pagkakaisa, pagtubos, at pag-ibig na walang hangganan. At gaya ng sinasabi ni Eman bago siya pumasok sa ring, "Para ito sa Diyos, sa mama ko, at sa pangalan kong Pacquiao, hindi dahil sa apelyido, kundi dahil pinaghirapan ko ito." Ang eksenang iyon ay nagbigay ng gaan sa tono ng interview matapos ang mga mabibigat na emosyon. Beyond the Ring, a message of forgiveness and faith. Sa dulo ng panayam, ipinakita ni Eman hindi lamang ang mukha ng isang batang boksingero, kundi ng isang anak na marunong umunawa, magpatawad, at magmahal. Ang kanilang reunion ay hindi lamang tungkol sa dugo, kundi tungkol sa pagpapatawad, pananampalataya at pag-asa, mga temang malalim na nakaugat sa bawat Pilipinong pamilya. "Ngayon, masaya na ako," sabi ni Eman. "Masaya ako na nakilala ko ulit si Daddy. Sana, magpatuloy po kaming magkaayos at suportahan niya ako sa laban ko, sa ring at sa buhay." A father, a son, and a new beginning. Sa kabila ng mga kontrobersya, malinaw na kapwa handang magsimula ng bagong yugto sina Manny at Eman. Sa huli, ang kwento nila ay hindi lang kwento ng isang boxing legend at ng kanyang anak. Ito ay kwento ng pagkakaisa, pagtubos, at pag-ibig na walang hangganan. At gaya ng sinasabi ni Eman bago siya pumasok sa ring, "Para ito sa Diyos, sa mama ko, at sa pangalan kong Pacquiao, hindi dahil sa apelyido, kundi dahil pinaghirapan ko ito." At gaya ng sinasabi ni Eman bago siya pumasok sa ring, "Para ito sa Diyos, sa mama ko, at sa pangalan kong Pacquiao, hindi dahil sa apelyido, kundi dahil pinaghirapan ko ito."